So eto na nga mga HubbyBees, magluluto na naman tayo for today's video. At magluluto ako kasi may darating kaming bisita mamayang gabi. Isa sa mga followers namin ang inimbitahan namin para mag-dinner dito sa bahay. But at the same time, magluluto din siya. Pero dahil isa lang ang lulutuin niya, dadagdagan ko lang yung aming kakainin. Magluluto naman ako ng Pakbet Ilocano na version ko guys ha. So alam ko marami mga expert dyan sa pagluto ng mga Pakbet Ilocano. Pero yung gagawin ko is kung paano ko lang natutunan tsaka kung anong gusto kong gawin <laughs> sa Pakbet Ilocano ko, okay? So kung ano lang meron sa palengke, yun lang ang binili namin. At eto na yung mga gagamitin kong ingredients. Meron akong sitaw, yan. And then meron akong talong. Yan talong na yan kasi ang gusto ko sana yung bilog na talong, yung pabilog na maliliit, kaso wala. So wala akong magagawa. Ito na lang binili ko. May kalabasa rin ako dito. Mayroon akong okra. Tapos yung ampalaya ko, yung ampalaya lang din na normal. Kasi wala din yung mga ampalayang maliliit. Yung maliliit na ampalaya, mas maganda kasang gamitin yon. Pero buti na lang, may nakita kami ni Ate Rose na bunga ng malunggay. So nagulat ako kasi hindi ako usually nakakakita. Pero maganda raw itong ilagay sa Pakbet Ilocano. Meron din akong maraming kamatis, sibuyas. Meron akong konting liempo na gagamitin. Tapos, syempre, pag Pakbet Ilocano, ang ginagamit is itong bagoong. Itong, ang tawag dito?
Alubaybay po tawag sa Nueva Ecija.
Ang tawag sa inyo? Alubaybay. O alubaybay daw ang tawag sabi ni Ate Rose. Basta ito yung bagoong na kulay brown. At para mas masarap ang ating Pakbet Ilocano, ay lalagyan ko siya ng toppings na dahil si Hubby David ay galing Ilocos, di ba? Nagdala siya ng bagnet. Ayan. Nasa freezer namin to. Gagawin ko dito mamaya is i-air fry ko tapos ito-toppings natin sa ating Pakbet Ilocano. So luto na yung ating kaldereta. Ito naman ating Pakbet Ilocano. Mamaya ko lulutuin para mas masarap ang gulay pag bagong luto. Tsaka para hindi ma-overcook yung gulay. So lulutuin ko to after magluto ng aming bisita mamaya. At dahil medyo malilate ang ating bisita, naisipan ko lutuin ko na yung aking Pakbet Ilocano para pagdating nila is makafocus na lang kami sa pagluluto ng aming bisita na aming follower. Abangan niyo mamaya. At mag-start tayo magluto ng Pakbet Ilocano. Inuulit ko lang po, ito po yung sarili kong version. So mga Ilocano dyan, okay lang naman po, may kanya-kanya naman po tayong version. So ang gagawin ko lang po is wala akong gisa-gisa, ilalagay ko po itong kamatis dito sa ating kawali. Yan. At lalagyan ko na rin niya ng sibuyas. Wala na akong gisa-gisang ginawa dyan, guys. Isasabay ko na din itong ating baboy. Yan. Lutuin lang natin ito for a few minutes. Tatakpan ko lang siya. Ayan, makalipas ng about 3 minutes. Tingnan natin ang ating, yan, ang ating kamatis at saka ang ating baboy. Lalagyan ko naman siya ng bagoong. Ito yung bagoong na gagamitin ko. Yan. Bango. Lagyan natin ng bagoong. Tansya-tansya lang ako, guys. I-adjust nyo lang mamaya kung anong lasa. Lalagyan ko din siya ng konting water.
Yan. Tapos, pakukuluin ko lang yan bago natin ilagay ang ating mga gulay. Teka, dagdagan ko pa ng konti. Yan, okay na yan. At habang pinapakuluan natin yung ating gagamitin para sa ating pakbet Ilocano, is ito naman yung bagnet na binili ni Hubby David sa Ilocos nung pumunta siya. Air fry ko to, tapos mamaya gagawin natin to, i-chop natin, gagawin natin topping sa ating pakbet mamaya. So air fry muna natin para lumutong siya. Balikan natin. At eto, kumukulo na yung ating bagoong. Yan. Titikman ko muna. Pag okay na sa akin yung lasa, tingnan natin kung okay na yung lasa. Ang sarap ng bagoong, grabe. Meron kasi pampalat eh. At dahil okay na sa akin, lalagay ko na itong, una ko nilalagay itong sitaw. At saka itong dahon ng, ay, bunga ng malunggay. Yan. Diyan lang yan. So po tayo dito. Let's go po. Let's go.
Hi, Lindy.
Ay, take off the slippers.
Dumating na yung mga bisita natin. Sa itong nagluluto tayo, at ito, ilalagay na natin lahat ng mga natitira pang mga gulay. Lagyan na natin yung kalabasa. And then, lagyan natin tong okra at saka ampalaya. And ilagay na din natin ang talong. Yan. Lagyan natin lang dyan. Teka lang, hahaluin ko lang ng very light. Yan. At hahayaan lang natin siyang maluto for a few minutes. Oops, oops, oops. Yan. Yung takip ko, Ate Rose. Yan. Yan. Ayan, luto na yung ating pinakbet. Ang ating pakbet Ilocano. Yan. So, okay na yan. At luto na rin ang ating bagnet. Yan. Ilalagay natin topping sa ating pakbet Ilocano. At eto na ang ating pakbet Ilocano. Lalagyan natin ng toppings ng bagnet. In-air fry ko to kaya na itong bagnet. Ay, yan. Lalagyan natin siya ng bagnet. Yan. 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 Lagay natin itong toppings na bagnet sa ating pakbet. Tikman natin yung bagnet. At ready na ang ating pakbet Ilocano na may bagnet na toppings. Lagay na natin sa dining room.
Para pare-pareho lang.
Ito po ang ating pagkain. Tita Gigi, Tita Deng, and Tita Ellen.
Sarap. Yummy. So yummy.
Yummy. Anong favorite niyo dyan sa mga niluto?
Yung ano, yung masarap yun ng pakbet.
Pakbet.
Ay, yung pakbet Ilocano?
Yeah.
Ah, yan.
Sarap.
Ikaw, Tita Ellen, ano nagustuhan mo?
Pakbet Ilocano.
Pakbet Ilocano din.
And also the calderetang chicken.
Ah. Chicken caldereta. Ikaw, Tita Lita?
Lahat.
Lahat? Oh, yun, salamat po. Pero yung luto mo, napakasarap din, Tita.
Salamat.
Yes. Diba? Oh, ano, Ron? Ito ang anak na ni Tita Lita, na aming mabuting kaibigan.
Tikman ko na lahat, maubos na nga.
<laughs> Yan, enjoy our dinner.
Sarap.
Oh, Happy David.
Si Ate Rose, binibigyan ko ng pinakbet.
Ng ano?
Dito na, Ate Rose.
<laughs> Yan, yan na lang. Lindy, gusto mo pinakbet? Ha? <laughs> Bakit napapaisip ka? Gusto mo?
Ah.
Ah, sabihin natin.
Hindi maanghang ang pinakbet. Ay.
Oo. <laughs>
Hindi ko pa.